Ramdam na ang epekto ng El Niño sa ilang lugar sa bansa at inaasahang madaragdagan pa ito sa mga susunod na buwan. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nakalatag na ang programa ng gobyerno para maibsan ang epekto nito. Si Dominic Almelor sa detalye.
Walong lalawigan sa bansa ang nakakaranas ngayon ng El Niño. Sa isang pahayag ni Office of Civil Defense Administrator nitong nakaraang linggo, sinabi niyang mas matumal na ang bumabagsak na ulan sa Apayao, Bataan, Cagayan, Cavite, Ilocos Norte, Kalinga, Palawan at Zambales.
Limang buwan na silang mababa yung patak ng ulan sila, nabawasan niya ng mga sixty percent ng usual volume of rain.
Hulyo noong nakaraang taon nang magsimulang maramdaman ang El Niño. Maliban sa ilang lugar sa Mindanao, inaasahang aabot sa hanggang limampung lalawigan ang makakaranas ng tagtuyot pagdating ng Abril. Dagdag pa ni Nepomuceno, bagamat hindi pa ganoong kabilis ang pagbaba ng lebel ng tubig sa mga dam, nakakabahala pa rin lalo't Enero pa lang ay lumalampas na ito sa normal na lebel.
For example, ang Angat, ang, ah, regular level niya dapat two hundred twelve meters. Nag-less than two hundred twelve na siya two days ago.
Sa isang pahayag sa Candaba, Pampanga, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nakalatag na ang mga programa ng gobyerno para mabawasan ang epekto ng El Niño, lalo pat inaasahang magtutuloy-tuloy ito hanggang Hunyo.
Ilan sa mga hakbang na ginagawa natin ngayon ay ang paglikha ng mga binhing umaayon sa pagbabagong klima. Gayon din ang pagsasagawa ng climate risk assessment para sa mga nasalantang pamayanan.
Kamakailan ay nagpulong na rin ang iba't ibang ahensya sa ilalim ng Task Force El Niño, kabilang ang D E N R, D O S T at Agriculture Department. Dito ay tinatalakay ang short, medium at long-term intervention na maaaring gawin ng pamahalaan para mabawasan ang epekto ng tagtuyot. Naglaan na rin ang thirty-one billion pesos na budget sa ilalim ng National Rice Program para sa production support, research and development, irrigation at iba pa. Gagamitin din ng gobyerno ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F para palakasin ang agriculture sector at pagtibayan ang kasanayan ng mga Pilipino sa modernong pagsasaka.
Ang ating pagtutulungan na mapaunlad ang ating sektor ng agrikultura ay isa lamang sa mga pangunahing hakbang tungo sa pagbuo ng isang bagong Pilipinas, kung saan walang nagugutom at ang lahat ng masigabong kumikilos para sa mas masaganang kinabukasan.
Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.